Capricorn, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Ngayong Feb 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Para saan nga ba ito? Marami pa rin pong nagtatanong. Para po ito sa, ayan, actually pwede kayong mag-wish dito. Pwede nyo makita kung sino ba yung totoong taong nagmamahal sa inyo. Sino ba yung may galit sa inyo, may sama ng loob, naiinggit sa inyo. And pangontra po ito sa parang kulam, sumpa, sa mga naiinggit, mga nag-i-evil eye, sa aksidente. Pampaswerte po ito sa all aspect of your life. Love, money, career, business, health, or kung may mga papers po kayo na mga inaayos, meron kayong mga binebenta na mga properties, ayan po. So, open din po tayo for international shipping. Yung pag-aalaga po nito, yes, aalagaan nyo po kasi ito eh, is ituturo ko lang po sa inyo once kayo po ay nag-avail na. Cleanse, recharge, and activated na po ito. So, if you are interested, ayan, open din po tayo for international shipping. So, message lang po kayo. Magandang regalo po ito sa inyong sarili ngayong 2025. Okay, so simulan na po natin ang reading mo. Tignan natin ano ba yung overall energy, Capricorn, para sa'yo ngayong buwan ng Feb. Spirit guide. Okay, by the way, kung hindi po pala kayo makaresonate dito, try nyo pong panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. So, we have the Tower. Ayan. Tignan natin. Okay. I don't know kung yung iba sa inyo, nagtatrabaho ba kayo sa government? Oo, sa government, yung iba sa inyo. Government agencies. Tignan natin. Or meron dito malilipat bigla-bigla ng trabaho. Ingat din kayo kasi baka may matanggal dito sa work. We have the Tower energy kasi dito eh. Parang may maninira sa inyo. Alam mo yung binild mo, Capricorn. May maninira dyan sa binild mo. Some of you, baka nagpapabakod yung iba sa inyo. Ganyan, or may bahay kayo, may properties kayo. Tapos, may nang-aangkin ng property ninyo. Yung tipong ganyan. Medyo destructive yung ano, no? Destructive yung month na to para sa inyo. Yung energy na pinapakita sa atin. But let's see. No, hindi naman yan pro negative check.
So, sinasabi ko lang talaga sa inyo yung mga napipick up ko dito sa card natin, ano. No, yung mga nafe-feel ko din during our reading, positive man yan or negative man yan, sinasabi ko sa inyo. Reminder yun sa inyo kung yung mga negative man. Reminder sa inyo ni universe yun. Tignan natin, energy pa, we have King of Wands. Okay, so this is you. This could be your energy, ano, na hindi ka talaga magpapatalo kung sino man yon, kung sino man yung maninira sa'yo, sino man yung nang-aangkin ng property mo. Ayan po, ipaglalaban mo talaga dito kung, di ba, kung wala ka naman talagang kasalanan. So, pwedeng yung iba pala dito may business kayo. Ayun, pwedeng may maninira sa business ninyo. May mga magtatangkang manira sa inyong business. Tignan natin, okay, energy for week 1 pagdating sa love life. Ano, no, tignan muna pala natin. May titignan pa pala tayo dito sa overall energy mo ngayong ano na to. Ngayong month. Tignan natin. Overall energy po, spirit guide. Overall energy. So, we have inspiration. Sabi dito, you are in a pace of great inspiration. Every aspect of your work feels exciting and creativity flows effortlessly. So, ayun. Dahil nga sinusubok kayo or susubukin kayo ngayong month na to, marami talaga kayong mga maiisip, no? Na mga bagay-bagay. Yung pagiging creative ninyo, lalabas talaga yan. And pwedeng kayo yung maka-inspire or pwedeng meron ditong mga tao na maka-inspire naman sa inyo. Baka meron kayong mga pinapanood dito, mga pinapakinggan, na talaga namang nakakakuha kayo ng mga ideas, no, kung ano ba yung tama ninyong gawin towards dito sa inyong pinagdaraanan. Tignan natin. So, pwedeng alam mo yung nacha-challenge ka. Yun yung nararamdaman mo, Capricorn. And ikaw yung nacha-challenge na hindi pinanghihinaan ng loob kung hindi. Mas lumalakas po yung loob mo dito. Okay, we have coexistence, pero nakabaligtad kasi siya. Over-dependence or blurred boundaries may be causing you to lose your sense of self in the relationship. It's time to reclaim personal space and independence. So, may mga tao dito na masyado nang dumedepende sa'yo. Okay? So, i-ano mo daw, i-address mo yung, yung personal space and independence dito sa kung ano mang relasyon ito. Okay? Pwedeng sa trabaho, work relationship, sa family, baka ikaw na lang yung inaasahan, baka hindi na mga nagtatrabaho yung mga kasama mo sa bahay. Capricorn, ikaw na lang yung lahat ng mga ano, no? You know?
Isa yan sa mga nagbibigay ng blockages sa'yo eh. No? Pagdating dito, ayan o, financial stability. Sabi dito, your financial situation is secure and your career success is bringing you material rewards and a sense of safety for the future. So, ayan po, maano mo naman siya, masisecure mo naman daw, ano, yung iyong kaperahan, masisecure mo kung ano yung mga mayroon ka dito. Yun nga lang, may mga tao talaga dito na sobra nang umaasa sa'yo. So, yun yung parang kailangan mong alisan, yung kailangan mong pigilan ngayong ano na to, ngayong month. Check po natin pagdating naman sa week 1, pagdating sa love life. Tignan natin yung energy. Week 1, pagdating sa love life. We have 10 of Swords. Meron ba dito kakatapos nyo lang or kaka-break lang nung iba sa inyo, kakahiwalay lang nung iba sa inyo? Whether may asawa kayo, boyfriend, girlfriend nyo ito. We have the Devil. Ayan po. So, mukhang hindi nga maganda to, no? Yung iba sa inyo, broken kayo ngayong Feb. Page of Wands. So, parang mas gusto nyo na lang is magtuon ng pansin talaga sa sarili ninyo. Merong may mga lumalapit sa inyo dito. Actually, may mga tukso nga talaga eh. Kaya lang kasi ang focus ninyo is sarili po ninyo. So, parang nakikita mo yung love life as distraction lamang sa buhay mo ngayon. So, more on mga single po yung pinapakita dito. Mga kakagaling lang sa heartbreaks. Tignan natin. So, pwedeng marami. Marami ngayon, no, na ayan, ngayong 2025, pwedeng kini-cleanse talaga ni universe <laughs> yung inyong life. Kaya may mga tao siyang tinatanggal sa life ninyo. Yung mga tao na hindi talaga makakabuti po sa inyo. So, tingnan naman natin pagdating sa kaperahan. Kamusta yung kaperahan mo? We have 8 of Cups. Meron tayong 8 of Coins. You know, parang umiiwas din talaga kayo sa mga tao, ganyan. Ang focus nyo lang talaga ngayon is trabaho. Puro trabaho, puro pagkita ng pera. Maganda ba yung kaperahan nyo? Yes po. Tuloy-tuloy po. Sobrang busy ninyo ngayong ano na to, ngayong month. Siguro kaya din yung iba sa inyo wala kayong oras sa pagla-love life. Kasi dahil nga sobrang busy kayo pagdating sa trabaho, pagkita ng pera. Bakit nga ba? Kasi nga po yung iba sa inyo ay madami pong nakadepende sa inyo. Ayan. So, balance lang talaga. Tignan natin. So, yung mga tinutulungan mo, turuan mo din silang mangisda. Capricorn, hindi pwede na puro ikaw lang yung sasagot. Hindi pwede na puro ikaw yung mangingisda at kung ano yung mahuhuli mo, ilagi mo na lang ibibigay sa kanila. Check po natin pagdating sa career mo, kamusta naman? We have King of Swords. Meron tayo ditong Six of Wands. So, merong pinapakita dito ha pagdating sa career. Pwede nga may pag-iiba dito ng, I don't know kung leadership dyan sa trabaho ninyo eh. Pero pwede po na may ma-promote dito. Ayan o. Kaya iba sa inyo, pwedeng ma-promote kayo, malipat kayo sa ibang branch or sa ibang department for some of you. So, tataas po yung position ninyo dito, which is very good. Yan, kasi nga yung kung nasaan ka man kasi ngayon, Capricorn, is maraming naninira dyan sa'yo eh.
Oo. So, ayan. Tignan mo, nakikita mo ba hindi sila magtatagumpay? No? Kung sino man yung mga naninira na yan sa'yo. Alam mo yung parang kakainin lang nila lahat ng sinasabi nila against you. Check natin week 2 naman. Pagdating sa love life, we have Ace of Wands. And we have Seven of Swords. Kuha pa tayo ng isa pa. We have Three of Cups. Okay, mukhang may magyaya sa'yo dito na friend. Alam mo, parang may friend ka dito, Capricorn, na irereto ka. Ganyan. Yun yung nakikita ko dito eh. May friend ka na irereto ka dito sa, pwedeng friend. Alam mo yung friends of friends, ganun po. Yan, mukhang may magyayaya talaga sa yung lumabas dito. So, nasa sa inyo na lang to kung kayo ba ay sasama or feeling mo ba ito ay form of destruction lamang pagdating sa life mo, pagdating dito sa career mo, pagdating dito sa life mo nga. Ano, so nasa sa inyo naman yan kung tatanggi ba kayo or hindi. Check po natin naman pagdating naman sa career. Ano, kaperahan muna pala tayo. Ten of Coins. Ang ganda ng kaperahan nyo, oh. We have the Moon. Okay. Ayan. And we have Five of Wands. Parang may pinagtatalunan dito. Yung sinasabi ko kanina, pwedeng property. So, meron dito, pwedeng kasi nga may pinagtatalunan na property dito eh. So, pwedeng ibebenta na lang yung property na yon at paghahati-hatian na lang kung ano man yung pera nakikitain. Kung magkano man yung pera nakikitain doon. So, ayan po. Pwedeng yung father mo or mother mo magde-decide na siya na ibenta na lang para hindi na pag-away-awayan, ganun. Or lola mo, lolo mo. So, meron naman po kayo magiging parte dito. Yun nga na kasi, ano eh, parang napamahal na kayo dun sa property na yon. Kaya kasi kung hindi naman nakapangalan sa inyo, o kaya yung iba sa inyo, baka kayo na lang yung bumili. Pwede. Pero tignan mo rin ha, kung good ba yung energy dyan sa lupa na yan, sa bahay na yan, sa property na yan. Kasi baka mamaya mapasa inyo nga, pero alam mo yun, parang puro problema naman yung ibigay sa inyo ng property. May mga ganyan eh. Kaya tignan nyo rin. Check natin, pagdating naman po sa career mo, we have Five of Coins. Tingnan natin. Okay. We have Justice. Ayan nga. Dito, pwedeng week 2 sa week. Tama ba? Week 2 na tayo, no? Dito kayo sa week 2 masusubok. Pagdating sa career po ninyo. Ayan, no? Parang may mambibintang sa inyo dito. Or sabihin natin kung ano man yung quota ninyo pagdating sa trabaho, pwedeng hindi nyo yan ma-reach. Okay? Tapos, basta parang kung ano-ano yung maririnig po ninyo. Na alam mo sa sarili mo, Capricorn, na hindi mo naman deserve kasi ginawa mo naman yung best mo.
Tignan natin, week 3 naman tayo sa love life. We have the Magician. So, pwedeng meron kayong makausap dito. More on sa mga Capricorn natin ngayon, more on mga single yung pinapakita dito eh. Kaya tignan nyo po yung inyong other signs. Could be this will be ano, parang talking stage yung iba sa inyo, pero malayo. Malayo, pero alam nyo yung tao na makaka-talking stage ninyo ngayong week 3 is pwede po na seryoso talaga yan sa inyo at puntahan po kayo. Alam mo yun, yung mag-effort talaga yung tao na yan. I don't know kung ito yung ano ha, ito yung nirereto sa inyo. Pero ayan, kung meron man kayo makakausap dito or mag-pursue man, kung sino man yung nirereto sa inyo, yan po, mag-e-effort sa inyo yung tao na yun. Nakikita ko naman seryoso siya. Seryoso naman po siya at yung good naman yung intention sa'yo. Check natin sa kaperahan naman po, we have Page of Coins. We have Temperance. So, meron kayong hinihintay dito. Ayan. Pwede meron kayong business, ganyan po. Meron kayong bagong pinagkakakitaan. So, hindi kayo nagmamadali dun sa pera na pwede ninyong kitain. Okay? We have the Star. May financial recovery na pinapakita sa inyo dito. Pero yun nga, hindi kayo nagmamadali dun sa financial recovery na yun eh. Parang ine-enjoy mo kung ano yung pera na mayroon ka. Ine-enjoy mo kung paano ka ba kumikita ng pera ngayon. Sa career, Seven of Coins. Tignan natin, ha. We have Four of Coins. Okay, hindi naman kayo bibitaw dito sa career na ito. Ayun yung pinapakita. So, talagang sabi ko nga, ilalaban nyo kasi talaga eh. Diba, na-challenge talaga kayo. At saka kaya nyo namang ipagtanggol yung inyong sarili. Parang you know when to hold on, you know naman when to let go pagdating dito sa work na ito. And hindi kayo magle-let go ngayon. Bakit? Kasi alam ninyo na nasa tama po kayo. Diba? Alam nyo na wala kayong ginagawang masama dito. Kaya ayan po. Tignan natin pagdating naman sa week 4, pagdating sa love life. Ace of Swords. Parang ang bilis. So, yung iba sa inyo, mabilis yung pacing ng relationship, yung connection. We have the Emperor. Kasi parang ayaw na kayong pakawalan ng taong to eh. Kung sino man tong ano, makaka-deal po ninyo. Ayan o, Nine of Cups. Tsaka magiging happy naman talaga kayo. So, pwedeng maging boyfriend, girlfriend na yung iba sa inyo dito. Mabilis lang yung pacing, pero mararamdaman mo naman talaga yung sincerity coming from that person. Tignan natin pagdating po sa kaperahan. We have Knight of Coins. Yan, mukhang meron pa kayong iba ditong ano ba, pagkakakitaan, ganyan, Page of Cups.
So, pwedeng may mga mag-offer po sa inyo dito ng bagong pagkakakitaan. Ayan, no? Pero ano lang to, through the internet. So, through online po ito. Pwedeng mga live streaming yan, ganyan. So, iba sa inyo, if you have time, pwedeng mapapatulan nyo itong mga to. Oo, mabusisi po ninyo. Pero ayan po, oh, meron dito bagong pinapakita, may pinapakita dito na bago ninyong pagkakakitaan. Na kahit nasa bahay kayo or kahit nasa ang lugar kayo, alam mo yun, pwede kang kumita. So, limitless. Tignan natin sa career mo naman. Sa career, the world, diba? We have Ace of Coins. You know, may could be promotion po ito, salary increase, or ayan, mare-rewardan ka. Token of appreciation. May reward na paparating para sa'yo dito. May pagbabago pagdating dyan sa trabaho. So parang, alam mo kasi, ano, Capricorn, parang may mga nambubuli sa'yo dito eh, pagdating sa work. Okay? So ayan po, magbabago yung tingin nila sa'yo. Pwede yung mga tao na yan na minamaliit ka, ina-underestimate ka, igagalang ka na nila ngayon. Nakita mo ba tong energy na to, yung King of Wands natin? Di ba nakalagay CEO? So iba po sa inyo, pwedeng tataas talaga yung inyong position pagdating sa work. So matatameme yung mga tao na minamaliit ka. Check natin saan ka ba, ano ba yung dapat mong iwasan? Okay, ano yung dapat mong iwasan? We have Seven of Wands. Okay, so wag niyo naman po masyadong i-pressure yung inyong sarili pagdating sa work. Okay, at saka, yun nga, hindi lang yan pagdating sa work. Tingnan mo, di ba, busy ka pa dito, tas may mga tao na parang, sabi ko nga, inaasa na lang sa'yo lahat. So, matuto ka daw ditong tumanggi. Yan yung sinasabi sa'yo. So, iwasan mo munang ma-pressure, iwasan mo muna na yung mga tao is dumepende lang sa'yo. Tignan natin saan ka dapat mag-focus. Four of Swords, sa peace of mind mo. Okay? So, yung iba sa inyo, pwedeng mag-ano muna kayo, mag-deactivate muna kayo pagdating sa inyong mga social media accounts. So, yun po. You know, huwag nyo istressin talaga yung sarili ninyo. Focus kayo sa peace of mind po ninyo. Okay? So, sabihin natin, kung marami kayong dinadala, marami kayong bit-bit, Capricorn, iwasan nyo muna na dagdagan pa yan. So, focus lang muna kayo dun sa kaya ninyong i-absorb, kaya ninyong i-chew ngayong week or ngayong month na ito. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.